So mga sir, madalas sa akin tinatanong kung papaano ginagamit ang tool na to o itong puncture repair spray from Decathlon. So ngayon mga sir, ipapakita ko sa inyo kung papaano to ginagamit. So makita nyo mga sir, walang hangin yung rear wheel ko. Nabutas to dun sa construction site kung saan ako dumaan nung nakaraang araw. So buti nakauwi pa ako nang hindi ko kinailangan magbomba or mag-repair sa kalsada since yung butas niya is maliit lang. So itong repair spray na to, kaya nitong magtakip hanggang 1 mm na diameter na butas. So itatry natin ngayon dito kung gagana. So bago natin magamit mga sir, itong puncture repair spray, kailangan muna natin tanggalin itong top cap na to. So ito yung safety niya para hindi mo accidentally na ma-press yung laman ng spray na to. So para magamit natin to, kailangan muna natin tanggalin yung Presta na adapter na included. Okay. So kakabit natin sa valve. Okay. Ngayon mga sir, na naikabit na natin yung valve adapter, pwede na nating ikabit yung mismong spray. So kung gumagamit kayo ng Schrader na valve, hindi nyo kailangan tong adapter na to. Pwede nyo tong i-direct dun sa mismong wheels nyo o dun sa mismong tires nyo. So, ingatan lang natin na hindi ito magko-cross thread. Okay. So, tandaan natin mga sir na kapag ka mag-spray tayo, kapag gagamitin natin tong repair spray na to, kailangan yung valve is nasa 12 o'clock position. So ngayon, makikita nyo, pipindutin ko na. So, titignan natin kung matatakpan niya yung butas. So makikita nyo, so kailangan natin ubusin yung laman nito. Okay? So, bukod mga sir sa pagre-repair niya nung butas, sa makikita nyo, nag-inflate din siya. Okay? So, ubusin natin yan. So, ngayon, pwede na natin itong tanggalin. And kailangan lang natin paikutin yung gulong. So, makikita nyo yung laman is foam type. So, nandito mga sir, yung butas ng gulong ko. So, makikita nyo, wala nang lumalabas ngayon na hangin. So, papaikutin natin para Umikot ng maayos yung nilagay natin na repair spray sa loob. Okay? So ngayon, ang gagawin na lang natin, syempre, is bobombahan natin to dun sa tire pressure na normal na ginagamit ko. So ganito lang siya kadali gamitin mga sir. So ride safe mga boss. And kita-kits tayo sa susunod na video. Rock and roll!